Maraming mga babae ang nagtatanong kung paano ba talaga nila mapapaibig or maaakit ng husto ang isang lalaki. Yung tipong uh, hinding-hindi sila makakalimutan. Sa totoo lang, hindi ito tungkol sa kagandahan mo or sa sobrang uh, pagka-sexy mo. Ang sikreto ay nasa connection at ang pagtrato mo sa isang lalaki. So, kaya mga kababaihan dyan, yan ang pag-uusapan natin ngayon. Mayroon tayong siyam na sikreto or siyam na paraan na pwede nyo maging reference para magamit nyo kung talagang gusto nyong uh, mapaibig ninyo ng todo ang inyong mga partner. Ayan, mag-disclaimer po muna tayo. Ano, ang video na ito ay para sa edukasyon at inspirasyon lamang. Hindi lahat ng lalaki ay pare-pareho. Pero karamihan ay uh, nagre-respond sa ganitong mga paraan. Piliin lamang ang akma para sa iyong sitwasyon at gamitin lamang ito bilang reference. Ayan, welcome po muli mga kabayan at uh, especially sa mga kababaihan. Para sa topic natin ngayon kasi ay para sa mga kababaihan po. And uh, welcome back po sa aking channel. Ako po muli si Lorelli. At uh, sa mga bago pa lang po sa aking channel ay most welcome po kayo. Ang pinag-uusapan po sa channel na ito ay tungkol sa pag-ibig, sa relasyon at sa mga buhay-buhay. At kung meron po kayong suggestion, meron kayong comment na gusto nyong talakayin natin ay uh, pwede naman po, i-comment nyo lang po dyan sa baba. Yan. Bago natin simulan ay paki-like nyo na rin po ang aking video at kung pwede rin pong paki-share ninyo. At meron din pong notification bell dyan kung may hit nyo siya para alam nyo po kung uh, meron po akong palaging bagong uh, video para makasama ko po kayo palagi. Ayan. So simulan na natin. So umpisahan natin sa number one. Ang number one is yung pahalagahan ang emosyon mo at uh, magbigay ng space. Paano ba to? Ikaw yung um, kapag may nararamdaman ka, huwag mong itago. Uh, magbigay tayo ng um, example dyan. Halimbawa ay um, nasa park kayo at yung iyong partner ay panay lang ang cellphone. Eh, imbes na uh, ini-enjoy nyo yung park na kayong dalawa, tapos nairita ka kasi yung partner mo panay lang ang uh, cellphone. So imbes na ipakita mo na inis na inis ka or naiinis ka, or imbes na mag-walk out ka, wag. Um, pahalagahan mo yung emosyon mo. Um, medyo um, magbigay ka ng space. Ganito yon. So imbes na mainis ka, may sabihin kang something, uh, or mag-walk out ka, um, sabihin mo lang sa kanya yung totoong nararamdaman mo.
Yung sa, sa, sa magandang paraan ha, yung kalmado. Um, like, uh, pwede mong sabihin na, uh, babe, baka pwede namang i-enjoy natin ang, uh, ang park kaysa mag-cellphone lang tayo dito. E di, sana hindi na lang tayo lumabas, doon na lang tayo sa bahay. Ayan, and then after mo sabihin yan, tumahimik ka. Huwag mo na siyang uh, sundan ng kung ano-ano pa na mga sasabihin mo or uh, wag na. Tahimik ka lang, nasabi mo na yung saloobin mo at uh, bigyan mo siya ng space. Nasabi mo and then kalma ka lang, tahimik ka lang. Then, maya-maya lang, mapapansin mo yan na kusa siyang magigilty dun sa kanyang uh, ginagawa. At siya na mismo ang bibitaw sa kanyang cellphone at siya na mismo ang magbibigay ng atensyon para sa inyong dalawa while nandun kayo sa park. Alam mo yun? Kapag um, naram- naramdaman kasi ng lalaki na ah, totoo ngang nasasaktan siya sa ginagawa ko or naiinis siya sa ginagawa ko, tapos hindi siya nagalit, hindi niya ako um, sinermonan or pinagsisigawan dito sa park, uh, maayos yung uh, paglabas niya ng saloobin sa akin, hindi scripted yung emosyon niya, at pinilit niyang maging mapayapa pa rin yung, uh, yung conversation or yung paglalabas niya ng sama ng loob, mas lalong uh, lumalalim yung uh, pagkakakilala niyo sa isa't isa. Lalo na yung lalaki. Mas nakikita niya na kalmado ka lang kahit na naiinis ka na. Alam mo mag-control at alam mo mag-deliver ng uh, message nang hindi magko-cause ng uh, pag-aaway. Okay, yung pangalawa natin, yung uh, i-celebrate yung pagkalalaki nila. Alam mo, yung mga lalaki, kahit uh, hindi nila aminin, gusto nila yung nararamdaman nila na proud tayo sa kanila. Alam mo yung proud tayo sa kanila, yung gusto nilang maramdaman na sila ang ating hero. You know, kahit na sa maliit na bagay, yung um, kahit na kaya mong gawin, pero kapag nandyan siya, katabi mo siya or kasama mo siya, uh, iparamdam mo na siya ang uh, lalaki, na siya ang malakas. Um, halimbawa, yung uh, kagaya ng uh, simpleng pagbubuhat ng tubig. Halimbawa, yung, yung kulay blue na bottle ng uh, water, kaya naman natin buhatin yan, di ba? Oh, pero instead na buhatin mo yan, bitbitin mo siyang ganun, di ba? Pwede mo sabihin na, babe, uh, pakibuhat mo naman to. O kaya naman, yung uh, pagbubukas ng mga takip ng bote, di ba? Minsan, kaya naman natin buksan. Minsan, ginagawa ko kasi yan sa asawa ko. <laughs> So, minsan kasi kaya natin buksan. So, sabihin mo, babe, uh, ang, ang hirap buksan. Napapa-English ako na. Uh, um, you know, akala ko kasi nakikipag-usap ako sa asawa ko. Sabi mo, uh, babe, ang hirap naman buksan, pakibukas mo naman to, di ba? So, sa mga ganitong kaliit na bagay, malaki ang impact niyan sa mga lalaki kasi ang feeling nila, Uy, lalaking lalaki ako, um, malakas ako. <laughs> Alam mo yun, na kailangan nila, nararamdaman nila na when they are around you, ang feeling nila is they are your hero. Sila yung ating uh, hero. Sila yung ating uh, um, sandalan dahil sila ang ating lakas. Parang ganun, na lalaking lalaki ang dating nila. Ang importante, nararamdaman nila kapag kasama kanila ng lalaki is maramdaman nila na sila talaga ang uh, lalaki sa relasyon. You know? Meron po akong video dyan na uh, sampung dahilan kung bakit gustong-gusto ng mga lalaki na kasama ang isang uh, babae. Okay? Pakinood po. Ilagay ko yung link sa baba. Okay? Tapos, palaging mag, uh, mag-thank you sa lalaki or i-appreciate ang presence niya at ang support nila. Yung simpleng appreciation lang is uh, parang fuel yan, parang gasolina yan sa ego ng mga lalaki. At kapag uh, fulfilled ang ego nila, syempre, mas motivated sila na alagaan ka or ipaglaban ka. Diba? Syempre, yung unlike yung sinasagasaan mo yung ego nila, iba ang magiging um, balik nun sa'yo. Samantalang kung inaalagaan mo yung ego ng uh, isang lalaki, ang um, yung pagkalalaki nila, iba rin ang balik sa'yo. Ayun nga, yung mas aalagaan ka at mas uh, ipaglalaban yung relasyon ninyong dalawa. Ayan, number three na tayo. Ipakita ang iyong femininity. Ano ba yung uh, femininity? Sabihin ng iba, baka pag pinakita ko yan, uh, sabihin nila ay uh, mahina ako bilang babae. Yung femininity is not a weakness, you know. Ito lang yung mga um, lambing mo sa kanila, yung pagiging warm, pagiging gentle. Kasi baka naman uh, mas matigas ka pa dun sa partner mo or mas astig ka pa dun sa partner mo. Alam mo yun, syempre, ang femininity, nandyan, nandyan yung uh, pagiging warm or gentle mo sa pagdadala ng uh, inyong relasyon. You know, makikita yan sa pananalita mo, sa pagkilos mo, di ba? Yung mga ganyan. So, halimbawa, um, galing sa trabaho yung iyong uh, partner at nag-overtime, syempre, umuwi late, di ba? Imbes na salubungin mo ng sermon, salubungin mo ng simangot, di ba? Um, kausapin mo muna, pwedeng uh, maupo muna kayo saglit, hayaan mo siyang umupo at makahinga, uh, dahil nga pagod, galing sa biyahe, huwag mong salubungin. So, hayaan mo muna siyang maupo. Kung may inihanda kang pagkain, why not? Upo muna kayo dyan, sabihin mo sa kanya, o kumain ka na ba? Kamusta ang araw mo? O sige, uh, pagsaluhan natin to. Or kumain na ako pero um, andito lang ako habang kumakain ka. O, or umupo ka kung sinabi niyang busog ako, kumain na, o umupo kayo saglit and then um, kamustahin mo yung kanyang araw. Kung May nararamdaman ka, syempre babae rin ako, alam ko yung nararamdaman na, oh, umuwi na late, syempre, andyan yung inis mo talaga. Kung may nararamdaman kang tampo dahil nga umuwi siya ng late, eh, kontrolin mo muna, okay? Ilabas mo sa tamang oras ang iyong saloobin. Tandaan mo na control is power. Ito, palagi ko itong sinasabing, itong approach na to, control is power. Kasi itong control, ito ang napaka, um, lakas na wep-, weapon na pwede nating gamitin sa isang relasyon para maging, ah, mapayapa yung, ah, pagsasama ninyo ng, ah, inyong partner. Ito, subok na subok na yung approach na yan. Kaya kung matututunan nyo yung control na yan, yung kung ano man yung, ah, saloobin mo, hahanap ka ng timing. Kailan mo ito ilalabas? Saan mo ito ilalabas? Diba? Yung ganyan yung timing. So, ito nga, eh, itong specific example natin na dum-, umuwi ng late, pero hindi mo tinarayan or hindi mo inaway, pinakain mo, ganyan. Makiramdam ka kung, ah, after that, ah, nakapagpahinga na yung asawa mo or nakapag-shower na, kilala mo siya eh. Alam mo na, oh, pwede ko nang i-open up na sabihin mo, babe, alam mo ba na naiinis ako kasi late ka na naman, or naiinis ako kasi ang haba-haba na ng oras mo sa trabaho. Ano bang solusyon ang pwede natin dyan? Pero kung sa tingin mo, hindi pa rin right time yung gabi na yun na dumating siya, pwedeng kinabukasan. So, nasa sa'yo yan. Kayo-kayo ang nakakakilala sa partner nyo. Yun lang ang point ko lang dito is kontrolin nyo at alamin nyo ang tamang oras, tamang panahon at kailan nyo ilalabas yung sama ng loob nyo para hindi mauwi sa, um, sa away. Diba? Kasi kung ganun, kasi mas maganda na nararamdaman ng lalaki na ikaw yung, um, comfort zone niya. Yung, ah, mas lalong tumitibay yung pagkagusto sa'yo ng lalaki kung, um, comfort zone yung tingin niya sa'yo. Hindi yung, ah, war zone. <laughs> Alam mo yun? Ay, shit, pag-uwi ko, um, ay, pag-uwi ko, eto na, away na naman, gera na naman to. Diba? Mas pangit pakinggan yung ganun. Ayan, eto na tayo sa ating, ah, number four. Yung number four natin is yung confidence is sexy. Alam mo ba na hindi lang, ah, panglabas na anyo ang pagiging sexy? Hindi lang yon. Ito ay nararamdaman din sa, sa aura, aura, or aura, or aura, paano yan? Sa aura at sa energy na dala-dala ng isang, ah, babae. Kung, ah, ikaw ay confident maglakad, confident magsalita, confident makipag-usap, or manamit, di ba? Ang, ang aura mo ay, um, kalmado, di ba? Yung masaya. Yan. Um, kapag, ah, ganyan ka at nasa labas kayo ng, ah, partner mo, alam mo ba minsan maiisip ng partner mo na sa sarili niya, maiisip niya na napakaswerte ko naman at, ah, e- e- ito ang ah, partner ko, na ikaw ang partner ko. Kasi nga, dahil doon sa pagiging confident mo. Diba? Hindi lang yung looks ang ah, pinapansin ng lalaki, ah, kundi yung aura, energy, at yung ah, ah, kaligayahan at yung calmness na nadadala mo sa isang relasyon. Kaya, um, confidence mo ang isa sa pinaka-weapon na maaari mong magamit para lalo kang magustuhan or lalo kang mahalin ng partner mo. Ayan, ito yung number five, yung panglima. Ito yung may mga babae na gusto nila sila ang ah, nagkocontrol. Yung sila palagi ang ah, nagdidesisyon. Pero syempre may mga lalaki rin naman na, um, sige, bahala ka na, ikaw na magdesisyon. So hindi natin alam bakit may ganun. Kasi minsan yung lalaki pagod na rin makipagtalo sa'yo, magbibigay pa ako ng ah, desisyon sa'yo, ikaw rin naman masusunod. So ang nangyayari, sige, bahala ka na. Um, um, para sa akin lang naman, no, ah, ikaw bilang babae, satisfied ka na ba sa ganong sagot sa'yo ng lalaki na ikaw na bahala? Halimbawa, ah, babe, lalabas tayo sa linggo. Ano, saan tayo pupunta? Saan tayo kakain? Every time na lang ang sagot sa'yo, ikaw na bahala. Diba? May mga ganon. So, hindi natin alam kung natural na ganon yung partner mo or ginagawa na lang yun dahil, um, dahil nga wala namang, ah, isipin niya wala namang kwenta kung ah, magsasuggest siya kasi ikaw rin naman masusunod. So, analyze nyo lang yung ah, inyong sitwasyon. Pero sa totoo lang, alam niyo ba na ang mga lalaki ay nag-e-enjoy yan kapag sila ang ah, nagli-lead, sila ang nagde-decide. So, ito yung palagi kong sinasabi sa mga close friends ko, yung mga kaibigan ko, merong formula yan na when it comes to decision making, kung sino ang boss sa relasyon. Technically, iniisip natin dapat ang boss sa relasyon, lalaki. Pero sasabihin ng mga lalaki, no, hindi, ang boss namin eh, yung mga asawa naming babae. Pero sa totoo lang, para maramdaman ng mga lalaki, itong formula na to na sinasabi ko, eh, um, imbento ko lang naman to. Tinawag ko lang siyang formula kasi ang ginagawa ko or ang sinasuggest ko sa mga kaibigan ko is hayaan niyong magdesisyon yung lalaki sa relasyon ninyo. Palabasin niyo na sila ang boss, sila ang nasusunod. Pero, um, paano ko ipapaliwanag? Pero, sila ang ah, final decision maker, pero hindi nila alam na dinrive mo sila na magdesisyon dun sa gusto mong desisyon. Ah, nagigets nyo ba? Yung um, meron kang gusto na desisyon.
Pero syempre, hindi diretsong sasabihin mo na, oh, eto na ang, ah, desisyon ko. Um, hindi ko na tatanungin yung asawa ko. Or kahit na tinanong ko yung asawa ko, pagka sinabi niya na, kukontrahin ko na. So, magkokontrahan pa kayong dalawa. So, um, gawin niyo yung, ah, um, gumawa ka ng way o gumawa ka ng paraan na hindi obvious, na hindi niya alam, na dinadrive mo siya papunta dun sa gusto mong desisyon. So, ngayon si lalaki, sasabihin mo, oh babe, ano na nga bang, ah, desisyon natin sa bagay na to? Ah, ganyan, ganyan. Um, tapos nagdesisyon siya. Halimbawa, um, <tsk> magbigay tayo magandang halimbawa. Ah, halimbawa, sa, sa kulay ng, ah, ng tiles na ilalagay sa bahay, di ba? Natural, magkaiba kayo dyan ng opinion. So, pwede mong sabihin na, ah, pwede mo siyang pakitaan ng mga tiles, ng mga kulay na actually gusto mo na yung mga kulay na papakita mo sa kanya. Halimbawa, pakitaan mo siya ng mga apat na kulay, ganyan. Pero yung apat na kulay na yun, gusto mo na yun. Kung ikaw yung magdidesisyon, either of the four. So, bigay mo sa kanya, sabi mo, oh babe, ito yung mga pagpipilian sa tiles. Ikaw na magdesisyon. Ikaw na mag-final decision, anong color ang gusto mo. So, win- win-win yun. Kasi, kung ano man pipiliin niya doon, panalo sa'yo, okay sa'yo, dahil gusto mo yun. Siya naman, namili siya, ang feeling niya, hmm, ako nag-decide ngayon, ah, ako ang, ah, nasunod sa puntong ito. Alam mo yun, nagpakalalaki siya doon. So, parang yun, um, mararamdaman ng lalaki na nirerespeto mo siya, nararamdaman ng lalaki na hindi mo siya kinokontrol. Na, oy, meron akong sariling desisyon sa pamamahay na to. Which is, nakuha mo na yung gusto mo, naging maganda pa yung, ah, relasyon ninyo ng, ah, asawa mo. Ayan, yung pang-anim natin, yung mag-focus ka sa sarili mong kaligayahan. Ito palagi itong nandyan sa tip kung paano ka magustuhan ng isang lalaki. Yung hindi ka nakadepende sa lalaki, yung lahat na lang idedepende mo sa kanya. Ultimo kaligayahan mo nakadepende sa kanya. Ultimo gagawin mo or achievement mo, halos hindi ka na makagalaw nang wala yung lalaki. So ito, eh, napakalaking, ah, negative to sa mga lalaki. Ayaw nila ng mga babaeng ganun, yung sobrang, ah, nakadepende na sa kanila. So mas maganda yung babaeng may sarili ka rin, katulad ng lalaki, nabibigyan mo ng kalayaan kung kailangan niya mag-basketball, di ba? Kung ikaw naman, kung kailangan mong, ah, lumabas, magkaroon ng girls' night or mag-dinner sa mga kaibigan mo, at nakikita ng lalaki na masaya ka, na may sarili kang mundo, na may sarili kang grupo, masaya kang ginagawa ang, ah, pagga-garden, masaya kang, um, gumagawa ng, ah, arts and crafts. Nakikita niya yung, ah, pagiging independent mo, na meron kang mga bagay na masaya ka, na ikaw lang, na hindi mo kailangan yung lalaki. Kasi parang kapag dinepende mo yung kaligayahan mo sa lalaki, nagkakaroon ng pressure. Nape-pressure yung lalaki. Pagka hindi ka masaya, parang ninenervyos sila.
Na hindi ka masaya. Bakit may kulang ba sa akin? Bakit hindi ko siya mapasaya? So kung lahat ng yung kaligayahan mo, idedepende mo dun sa lalaki, medyo nagkakaroon ng stress. Alam mo naman mga lalaki, ayaw niya ng ano, ng, ng stress, 'di ba? Gusto nga niyan yung kalmado, ikaw yung comfort zone niya. Eh kaso kung palagi siyang ninenervyos, bakit hindi ka masaya? 'Di ba? So, ayun, mahirap pa, um, na makisama sa'yo na palagi siyang uh, nag-iisip, bakit hindi ka masaya? May kulang ba sa akin? Yung may mga ganong question. So, mas maganda, mag-focus ka sa sarili mo, meron ka ring sariling kaligayahan, alam mong pasayahin yung sarili mo, meron kang independency din. Ayan, yung pang, uh, pito, yung pang seven natin, yung iwasan mo yung ano, yung pagiging, uh, yung paninita palagi, yung palaging critical sa'yo, yung parang, uh, dinumero na yung kilos nung partner mo sa'yo. Um, iwasan mo yung ganun kasi, um, kung example, meron siyang mali na nagawa, i-express mo ng uh, gentle, yung um, sa maayos na paraan. Ayan, papasok muli dito yung sinasabi ko sa inyo na napaka, um, napaka-importanteng weapon na meron tayo, mga babae, yung control. I-control mo. Control, control, control. Hinga malalim. And then humanap ka ng tamang oras, tamang panahon, tamang timing. Kailan mo dapat uh, sabihin yung nararamdaman mo. Huwag yung nangyari ngayon and then on the spot, bubuka ang bibig mo, ya, ya, la, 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 ang dami mong sasabihin. Tatandaan nyo kapag nailabas nyo na yung salita, yung sinabi nyo, nakasakit na, mahirap na bawiin. Kahit mag-sorry-sorry pa tayo dyan or what, um, tumatatak yun uh, sa isip, sa puso ng uh, partner natin kapag lalo na pag uh, napakasakit nung salita na binitawan. So para hindi ka makapagbitaw ng masasakit na salita, gamitin mo yung um, libre naman to, <laughs> yung control. Practicein mo yan. Practicein mo mag-control kung kailan mo sasabihin yung sama ng loob mo. Okay? Yung pag-aralan mo, nag-control ka na. And habang, alam niyo yun, habang nagko-control ka, habang nagko-control ka, papasok dun yung mga ano eh, maiisip mo yung mga dapat mong sabihin. Parang ma- mare-rehearse mo pa yan. Ano ba talaga ang uh, magandang way para sabihin to? Ano ang magandang approach para sabihin to? Ano ang mga tamang salita na dapat kong gamitin? Ano ang mga dapat kong bitawan? Alam mo yun, para hindi mauwi sa away or um, sa, sa gulo or sa away niyong dalawa kasi maganda yung pag-deliver mo. Habang nagko-control ka, Pumapasok yung idea sa'yo eh. Kasi nag-intay ka eh, 'di ba? Halimbawa, uh, magbigay tayo halimbawa. Um, halimbawa, um, nakalimutan niya na anniversary niyo kahapon. Halimbawa, anniversary niyo, syempre <laughs> tayo mga babae, ang dami ko nga nakikita sa social media dyan, yung pag nakakalimutan yung anniversary, gera na, di ba? Nag-aaway na yung mag-asawa. Actually, kami ng asawa ko, every year, nakakalimutan namin. Minsan two weeks na. <laughs> Tsaka namin, minsan mga anak pa namin magre-remind, di ba anniversary niyo? Ay, oo nga, no? So, tsaka pa lang kami magse-celebrate kasi ang punto lang doon sa amin dalawa, dalawa kaming nakakalimot. So, itong example natin, isa lang nakalimot. Halimbawa, yung asawa niyo nga nakalimutan kahapon na anniversary niyo. Imbes na magtantrums ka dyan, mag, uh, silent treatment ka, or mag-walk out ka, walang mangyayari. O, hindi nyo masa-celebrate yan kung magkagaganyan ka, di ba? So, pwedeng control, control muna, control, and then uh, right timing, medyo siguro kumakain kayo or nagkakape kayo, pwede mong balikan na, oh babe, may nakalimutan ka. Anniversary natin kahapon, baka pwede namang i-celebrate na natin today. Di ba? So, ganun. Kung ganun yung approach mo, yung lalaki, ang resulta niyan, hindi siya defensive. Hindi siya defensive. Baka nga medyo maging kalmado siya, matawa pa siya, ay oo nga no, babe, sorry, nakalimutan ko, sobrang busy, di ba? So, hindi siya defensive, maiintindihan niya yung feelings mo. Hindi mauuwi sa pagtatalo yung uh, approach mo, di ba? Mas nagiging, tapos sa susunod niyan, mas magiging careful na yung uh, partner mo, mas magiging uh, um, cautious na siya next time. Pwede niyang sabihin sa sarili niya, nako, sana hindi na to, hindi, uh, I will make sure na hindi na to mauulit next time. 'Di ba? Kaysa yung iba yung approach mo, nag-walk out ka or nag-ano, palagi mo nakakalimutan, nagdabog ka, 'di ba? Sayang oras, sayang yung panahon. So, ganun lang, kalmado lang and control. Ayan, yung pangwalo natin ay um, irespeto ang kanyang uh, mga desisyon. Okay, nagdesisyon. Halimbawa, pagkatiwalaan mo, ipakita mo na may tiwala ka. Sabihin na natin na sometimes um, meron kayong nakikitang kahinaan nung partner nyo. Pero tandaan natin, lalaki pa rin sila, 'di ba? So, pwede namang ikaw ang magdala ng relasyon nyo eh, nang hindi halata. Alam mo yun? Na ikaw ang nagdadala, ikaw ang nagpapaikot ng relasyon, pero ang feeling niya, siya yung nagdidesisyon. Yun yung pinaliwanag ko kanina, yung about sa formula. Okay, so halimbawa, uh, yung partner mo, sinabi sa'yo na, babe, gusto kong magnegosyo. So, imbis na sabihin mo na, ayan ka na naman, di ba? Sigurado ka ba dyan? Negative yung dating, di ba? So, kung hindi ka masyadong <laughs> sigurado na kaya niya yung uh, gusto niya, uh, pwede mong sabihin sa kanya na, Um, oh, okay, babe, uh, magandang idea yan. Uh, pag-aralan natin, di ba? Suportahan kita dyan, di ba? Alam kong kayang-kaya mo yan, pero aralin natin. Tulungan kitang pag-aralan ano man yung uh, gusto mong uh, dapat simulan, di ba? Pag-aralan mo siyang uh, mabuti. Tapos kung ano yung uh, kailangan mo, um, sabihin mo sa akin kung ano yung maitutulong ko sa'yo, di ba? Kapag na-feel niya yung uh, respeto mo dun sa desisyon niya, yung tiwala mo dun sa desisyon niya, mas lalo siyang nagiging loyal at uh, committed sa'yo. Ganon din, ibabalik niya rin sa'yo yung respeto na binigay mo sa kanya, ganon ding respeto yung uh, ibabalik niya sa'yo. Ayan, eto yung number nine. Um, yung number nine natin is yung uh, wag siyang, wag, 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 wag siyang i-mother. Yung, uh, <laughs> anong tawag dito pag sa Tagalog? Yung, yung wag kang magpakananay sa kanya. Yung uh, maraming mga babae, hindi sinasadya or unconsciously, hindi nila alam na para na silang nanay nung kanilang partner, nung kanilang asawa. Imbes na iparamdam mo na ikaw ay asawa, mas lumalamang na yung pagiging nanay mo sa kanya. Yung uh, palagi kang uh, nag-uutos, palagi kang nagrereklamo. So parang nanay na yung dating mo. Bawat galaw niya, oh, ligpitin mo yan. O, nagkalat ka na naman dyan. Hugasan mo yung kinainan mo. Diba? Umuwi ka ng maaga. <laughs> Yung mga ganun. Diba? O, yung nadumihan mo na naman yung uh, damit mo. Diba? Yung nagpapakananay nang hindi natin na namamalayan. So halimbawa, um, yun nga, yung, oh, uh, magpupuyat, nakita mo, nag-cellphone, cellphone, nandyan sa bedroom na, or nasa sala, nag-cellphone, tapos sabihin mo, ayan, nagpupuyat ka, magpupuyat ka na naman, di ba? Uh, magkakasakit ka, ka niyan, kakapuyat mo. Yung mga ganong approach, para kang nanay, di ba? O, pwede mong baguhin yung approach. Same message, pero different approach. Like, um, pwede mong sabihin, babe, mapupuyat ka na naman yan. Ganyan. Eh, nagka, nagkasakit ka na nga last month, tapos nagpupuyat ka na naman, tapos may lakad pa tayo bukas. Baka pwedeng uh, matulog tayo na maaga ngayon. Diba? Same message, pero different approach. And definitely, different ano yun, uh, reaction. Kasi dun sa unang approach, sinabi mo, oh, magpupuyat ka na naman yan. Magkakasakit ka lang yan. Siguro, I assume, hulaan ko lang, no, I assume, dun sa approach na yon, yung lalaki titingin lang yan sa'yo. Sisimangutan ka. Or susunod yan sa'yo, tatayo yan, baka ihagis pa yung cellphone yan, tapos, di ba, mas, masama yung dating. Pero dun sa isang approach na, oh babe, baka magkasakit, nagkasakit ka na last month, matulog tayo na maaga para maiwasan mo magkasakit, yung mga ganyan. Ah, siguro, hindi yan agad-agad tatayo, pero slowly, bibitawan niya yan, magigilty yan kasi maganda yung approach niya, approach mo sa kanya, then tatayo yan and uh, matutulog ng maaga. So, ganun lang. Uh, pag-isipan natin kung paano i-deliver yung message natin sa kanila para hindi tayo magmukhang nanay at hindi tayo magmukhang controlling, 'di ba? Yung mas nakikita nila yung uh, concern mo, uh, hindi yung uh, pag-control sa kanila. So ayan, mga kababaihan at mga katulad kong mga babaeng lumalaban sa buhay, <laughs> natapos na po natin yung nine na, na tips natin. Ano? Kaya tandaan nyo lang, ang sekreto uh, para mahalin ng lalaki ay ng malalim, you know, para mahalin ka ng lalaki ng malalim ay hindi sa pagiging perfect. Yun yung, uh, kundi sa pagiging totoo mo, pagiging supportive mo, at pagiging confident mo, at syempre yung mapagkakatiwalaan. Tandaan mo lang na kapag naramdaman ng lalaki na ikaw ay nagbibigay ng respeto at saya at pagmamahal sa kanya, mas lalo, mas lalo yan mahuhulog sa'yo. Mas, mas lalo yan magiging uh, committed sa'yo at hinding-hindi ka niyan uh, pababayaan. So maraming salamat po sa lahat ng uh, uh, pagtsatsaga nyo <laughs> sa akin sa panonood at sana po ay makasama ko kayong muli sa aking uh, mga susunod na video. Shout out nga po pala kay uh, Miss Edita Balahadja, nagpapa-shout out. Hello, and um, sa mga gusto magpa-shout out dyan, uh, message nyo lang po ako or comment down below. Thank you so much. Or comment lang po dyan sa ibaba. Maraming salamat po.